And Thailand, the Department of Foreign Affairs met them on the Thailand side to facilitate their safe trip back home via Bangkok. Let me thank all our partner organizations and even our twelve O F Ws for their patience, collaboration, and bravery to pull off this high-stakes mission successfully. Malaking pasasalamat sa D F A for coming to the border after they managed to cross, lalo na sa Philippine Embassy in Thailand na alam ko ay aligaga din dahil sa APEC Summit. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyong lahat dahil buo-buo silang mayayakap ng kanilang pamilya pagdating dito sa Pilipinas. Sabay-sabay silang magpapasko. At ngayon, dumako na tayo sa bad news. Ayon sa labindalawang O F Ws na ito, sila ay napangakuan ng trabaho bilang sa isang call center, bilang C S R o Customer Service Representative o di kaya ay data encoder. Yan kasi ang original na job listing, call center agent. Ngunit, pagdating nila sa Thailand, kung saan inaakala nilang magtatrabaho sila, hinila sila ng mga alagad ng Chinese mafia na ito sa Myanmar upang gawing mga scammer na gumagamit ng cryptocurrency. At kapag wala silang na-scam o nahuthutan sa pamamagitan ng crypto, hindi sila pinapakain, hindi sila pinapasweldo, ibinebenta sila sa ibang kumpanya. At higit sa lahat, pinagbabantaan ang kanilang buhay. Ang pinakamalalang naibahagi sa atin ng isa sa mga na-rescue at warning na rin ito sa ating mga ahensya at sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. May namumuong masamang plano ang Chinese mafia na ito na gawing all-Filipino team ang mga scammer nila sa Myanmar at iba pang lugar dahil sa ating English proficiency. This is why I stand before you today, Mister President, because this is of extreme importance and urgency. These Chinese mafias are making the Philippines an incubator of scammers. My dear colleagues,